LBJ fresh from MVP award tungkulin bilang ama naman nagpakita sa first debut battle ng panganay niya na si Bronny James. First battle game nga ito ni Bronny matapos ang cardiac arrest issue na nangyari dito. Tindi ng suporta ni LBJ na patayo na lang sa magandang performance ni Bronny sa loob ng court. Ginawa pa ang remarkable block ng kanyang ama. Tayuan ang mga fans nito. Under 4 minutes in the game sa loob ng court. Tayuan ang mga tao sa pagbabalik nito sa team ng USC Trojans. Sinuklian agad nito ng magandang depensa ang kanyang paglalaro sa loob ng court na tawagan pa nga ng shot clock ang kabilang team. Grabe sipag nitong si Bronny, pakitang gilas kay King LBJ. Parang hindi na cardiac arrest ang batang Bronny pero mukhang hindi lang binababad ng coach itong si Bronny. Mukhang gigil na gigil pa naman ito sa pagbabalik niya sa liga. Under 4 minutes in the first quarter game, sprint to sprint inabot ng supalpal kay Bronny. Alaking LBJ nga ang ginawa, napatayo tuloy ang ama nito. Pati ang mga fans, grabe ang hype ni LBJ habang nanonood sa kanyang panganay. Back to back offense and defense para dito kay Bronny. Grabe sipag. Pagkuha ng block 3-point shot naman ang ibinigay. First 3 point nito sa game. Alat lang nga ng mga kakampi nito. Di lang talaga mapasahan ng maayos itong si Bronny sa loob ng court kahit maluwag ang depensa dito. Pero bawi naman sa depensa with 2 steals and 1 block sa game. Manang-mana kay LBJ pagdating sa timing ng bola itong si Bronny. Remarkable block nga ng ama ang namana nito sa loob ng court. Mukhang magiging magandang panimula nga ang paglalaro nito sa kanyang team. Alalay nga lang ngayon at ingat ang ginagawa nito sa game. Pero mukhang ganadong ganado ito sa kanyang pagbabalik. Nakapagbigay pa ng magandang assist sa loob. Basic 2 points para sa kampi nito. Napatayo na lang si LBJ sa assist na yan na ginawa ni Bronny. Grabe ang suporta na binibigay dito ni Papa LBJ. Mukhang mabilis makakabalik sa laro itong si Bronny lalo na ngayon na maganda ang panimulang paglalaro nito sa kanyang team. Grabe nga mag-chase down ng kalaban kahit walang bola sa ere, hinahabol nito. Kalampag board na nga lang nang hindi nito maabutan ng bola sa ere. First point nitong si Bronny sa game, napatayo at gangsay na lang si LBJ sa ginawa ng kanyang anak. Bitin nga lang dahil inilabas agad itong si Bronny. Mukhang ayaw pa nga maglabas-pasok nitong si Bronny sa game. Pero nilabas ito ng kanyang coach. Sulit na rin ang larong ipinakita ni Bronny sa kanyang pagbabalik matapos ang cardiac arrest na nangyari dito. Mukhang alalay muna ang paglalaro nito at binigay dito ng kanyang head coach. Para rin sa seguridad nitong si Bronny ang ginawa ng kanyang head coach at hindi mabigla ito sa kanyang paglalaro. Lalo na ngayon na may health issue nga itong si Bronny James at kailangan alalayan ang kanyang paglalaro sa liga. At kita naman dito ang todong suporta ng kanyang ama sa kanyang pagbabalik sa liga. Sayang nga lang at nakakuha pa ng overtime game ang kalaban nila. At sa last 2 minutes in the game, nilabas na si Bronny at di na nakabawi ang Trojans. Magandang panimula para kay Bronny with 4 points, 3 rebounds, 2 assists and 2 steals and 1 block. Maganda na rin panimula para kay Bronny with 4 points, 3 rebounds and 2 assists with 2 steals and 1 block. Maganda na rin para sa 4 na buwan nitong pagpapahinga at babawi na lamang sa susunod na game.